Ang dahon ng bayabas ay kilala sa Pilipinas bilang isang mahalagang bahagi ng tradisyonal na medisina. Sa loob ng maraming henerasyon, ito ay ginagamit bilang natural na lunas sa iba't ibang karamdaman. Mula pa noong sinaunang panahon, pinaniniwalaan ng mga ninuno natin na ang dahon ng bayabas ay may kakayahang magpagaling ng sugat at magbigay ginhawa sa ilang sakit. Karaniwan itong nilalaga upang gawing panghugas o inumin. Bukod sa Pilipinas, ginagamit din ito sa ibang bansa sa Asya bilang bahagi ng kanilang mga herbal na paggamot. Ang kasaysayan ng paggamit ng dahon ng bayabas ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng kalikasan at kalusugan sa ating kultura. Ang dahon ng bayabas ay kilala sa taglay nitong mahahalagang sustansya at aktibong sangkap. Kabilang dito ang bitamina C na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at mga antioxidant na nagpoprotekta sa katawan laban sa mga free radicals. Mayroon din itong flavonoids, tannins, at saponins na nagbibigay ng anti-inflammatory at antimicrobial na epekto. Bukod dito, ang dahon ng bayabas ay may fiber na nakakatulong sa magandang pagtunaw ng pagkain. Ang mga sangkap na ito ay dahilan kung bakit ginagamit ang dahon ng bayabas sa tradisyonal na panggagamot at bilang natural na lunas sa ilang karamdaman. Ang dahon ng bayabas ay kilala sa mga katangiang nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Taglay nito ang mataas na antas ng bitamina C na mahalaga sa pagpapatibay ng depensa ng katawan laban sa mga sakit. Bukod dito, may mga antioxidant din itong tumutulong sa pagprotekta ng mga selula mula sa pinsala ng free radicals. Ang mga natural na compound sa dahon ng bayabas ay may kakayahang labanan ang bakterya at virus, kaya nakakatulong ito sa pag-iwas at pagresolba ng impeksyon. Sa traditional na medisina, madalas itong ginagamit bilang panghugas sa sugat upang maiwasan ang impeksyon. Dahil dito, ang regular na paggamit ng dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog na katawan at mas matibay na resistensya. Ang dahon ng bayabas ay kilala sa mga likas nitong benepisyo para sa kalusugan ng balat. Taglay nito ang mga antioxidant at antibacterial properties na tumutulong sa mabilis na paggaling ng sugat at pag-iwas sa impeksyon. Madalas itong ginagamit bilang panghugas o pangtapal sa balat upang mapabilis ang paghilom ng mga galos at sugat. Bukod dito, epektibo rin ang dahon ng bayabas sa paggamot ng acne dahil nakakatulong ito sa pagpigil ng pamumuo ng bakterya na sanhi ng taghiyawat.
Nakakatulong din itong bawasan ang pamumula at pamamaga ng balat. Dahil sa mga katangiang ito, maraming Pilipino ang umaasa sa dahon ng bayabas bilang natural na lunas para sa iba't ibang kondisyon ng balat. Ang dahon ng bayabas ay kilala sa mga katangiang nakakatulong sa proseso ng pagtunaw ng pagkain. Taglay nito ang mga natural na sangkap na tumutulong upang mapabuti ang galaw ng tiyan at makaiwas sa mga karaniwang suliranin tulad ng pagtatae. Ang mga tanin na matatagpuan sa dahon ng bayabas ay may kakayahang magpigil ng sobrang paggalaw ng bituka, kaya nakakatulong ito sa pagpapatatag ng dumi. Bukod dito, may mga antioxidant din ang bayabas na nagtataguyod ng malusog na sistema ng panunaw. Dahil dito, madalas itong ginagamit bilang halamang gamot sa mga komunidad, lalo na kapag may problema sa tiyan. Sa regular na paggamit, maaaring makatulong ang dahon ng bayabas sa pagpapanatili ng balanseng panunaw at pag-iwas sa mga hindi kanais-nais na sintomas ng pagtatae. Ang dahon ng bayabas ay kilala sa tradisyonal na medisina bilang isang natural na paraan upang makatulong sa pagpapababa ng blood sugar. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga compound na matatagpuan sa dahon ng bayabas ay maaaring tumulong sa pag-regulate ng glucose sa dugo. Dahil dito, nagiging popular ito bilang suporta para sa mga taong may diabetes. Ang pag-inom ng tsaa mula sa dahon ng bayabas ay isa sa mga karaniwang paraan ng paggamit nito. Bukod sa pagiging abot kaya at madaling hanapin, ligtas din itong gamitin kapag tama ang dami. Gayunpaman, mahalagang tandaan na hindi ito kapalit ng gamot na inireseta ng doktor. Mainam pa rin ang pagkonsulta sa eksperto bago isama ito sa pang-araw-araw na pangangalaga sa kalusugan. Bukod sa kilalang kakayahan ng dahon ng bayabas na magpagaling ng sugat, may iba pa itong natatanging benepisyo para sa kalusugan ng bibig. Ang pagnguya o pagmumog ng pinakuluang dahon ng bayabas ay nakakatulong upang mapabuti ang oral health dahil taglay nito ang mga natural na antiseptic na tumutulong sa paglaban sa bakterya. Dahil dito, nakakaiwas din ito sa pagkakaroon ng bad breath o mabahong hininga. Pinipigilan ng dahon ng bayabas ang pagdami ng mikrobyo sa bibig na nagdudulot ng iba't ibang impeksyon. Bukod pa rito, nakakatulong din ito sa pag-iwas sa pamamaga ng gilagid at pagdurugo. Sa simpleng paraan, maaari itong maging alternatibong solusyon para mapanatili ang malinis at malusog na bibig. Ang dahon ng bayabas ay kilala sa mga benepisyo nito para sa kalusugan. Maaaring gamitin ito bilang panghugas sa sugat upang makatulong sa pag-iwas sa impeksyon o bilang tsaa na iniinom upang mapabuti ang pagtunaw ng pagkain. Ginagamit din ang pinakuluang dahon para sa pangmumog upang makatulong sa pamamaga ng gilagid at bibig.
Mahalagang siguraduhin na malinis ang mga dahon bago gamitin at huwag sosobrahan ang dami ng paggamit upang maiwasan ang posibleng side effects. Kung may allergy o kakaibang reaksyon, itigil agad ang paggamit at kumonsulta sa doktor. Tandaan na ang mga halamang gamot ay hindi kapalit ng tamang medikal na gamutan. Ang dahon ng bayabas ay kilala sa mga natatanging benepisyo nito tulad ng pagtulong sa pagpapagaling ng sugat, pag-aalaga sa balat, at pagsuporta sa kalusugan ng ngipin. Bukod dito, may taglay din itong mga antioxidant at anti-inflammatory na katangian na maaaring makatulong sa pangkalahatang kalusugan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang tamang paggamit at wastong pagproseso ng dahon ng bayabas ay dapat sundin upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na epekto. Mainam na kumonsulta muna sa eksperto bago ito gamitin bilang alternatibong lunas. Sa ganitong paraan, masisiguro ang kaligtasan at epektibong pakinabang mula sa natural na yaman ng bayabas.